Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. Habang ako po ay nagluluto ng humba na pata, ay ako po ay nag-check-check sa aking mga account sa FB, sa social media. Nakita ko sa Instagram, no? Tila nag-aargumentuhan si Remulla at si Inday Sara regarding sa ICC na sa pagpapapasok sa ICC. Siguro nga nauunawaan ni DOJ Secretary Remulla kung ano ang kahalagahan din ng ICC sa buhay ng mga mamamayang Pilipino na nagsipagsampa ng kaso regarding sa mga ginawang war on drugs na ang biktima ay ang kanilang mga minamahal sa buhay, ano. Bagamat ang sabi nga, eh, hindi daw alam na nandiyan na yung ICC, eh, alam niyo mga kapatid, yung mga ganyang bagay talaga, eh, dapat yan ay sikreto lang. Pero kapag ganyang may pumapalag, eh, kailangan na rin ibulgar yan. Alo, eh, kung si Sara, eh, nakikipag-argumento kay DOJ Secretary Remulla, eh, talagang alam naman niya ni DOJ na talagang hindi patas ang laban ng batas dito sa atin. So, okay lang kung kung lahat sana ng inireklamo sa ICC ay mabigyan ng hatol. At okay lang na papasukin ni DOJ Remulla yan kung talagang nakapasok na, no? At hindi natin masisisi dahil alam naman nating lahat na talagang ang Caviteño ayaw kay Duterte. Sa totoo lang, noong 2016, ayaw naman talaga ng mga Caviteño kay Duterte. Eh, siguro, naipangako lang kay Revilla na palalayain, kaya ayun, sumunod na lang din sa agos ang Caviteño. Pero sa totoo lang, happy kami na papasukin ng ICC dito sa atin, sa bansa. At talagang hindi dapat na mamayagpag pa ang mga ganyang klase ng tao kina Duterte, no? At yung SMNI, kung yan man ay sinuspend na ng NTC, aba, eh, tama lang yun. Ano pa bang violation ang sisilipin dyan sa SMNI? Eh, lahat na ng klase ng violation nagawa na nila. Ha? Man-red tag, magsinungaling, kung ano-anong mga ginagawa sa tao. So, paano Paano natin kukonsintihin yan? Bakit kailangan pa ipagtanggol yan? Kailangan ba ipagtanggol ang mga lahi ni Quiboloy? Ay nako, ay hindi na mga kapatid at talagang manggigigil ka lamang, no? Eh wala eh. Talagang ganun eh. Kailangan nating samahan mga gumagawa ng tama. Kung sa pagkakataong ito eh naging tama ang desisyon sa pagpapapasok ng ICC, kung ang DOJ man ay nagdesisyon ng ganyan o ang Malacanang o kung sino man Poncio Pilato, aba eh salamat at talagang ano, talagang pak na pak yan. Ayos na ayos yan, yung pagpapapasok na yan ng ICC. At talagang nakakagigil, no? Nakakagigil. Ako'y naghiwa ng sibuyas at bawang. Eh, si Shane pala naghiwa. So, alam niyo mga kapatid, pag ganyan ang ganyan ang gagawin ng mga taga-gobyerno, ang ibigay ang gusto ng taong bayan na makakapagpalubag ng kanilang loob, eh wala nang sasaya pa sa bansang Pilipinas. Kasi sa pagpapapasok lang ng ICC, isang bagay na yan na sinunod ang taong bayan. At pinagpapasalamatan natin yan sapagkat malamang ay matututo na ang mga taong hukluban ng tapang kuno, pero sa personal ay mga duwag. Ayan, nangangatog na ang mga laman siguro ng mga iyan, ano? Bakit ba ayaw talaga nila magpaimbestiga? Takot ba talaga sila? Dahil sangkot sila sa mga illegal na droga, sangkot sila sa patayan, sangkot sila sa lahat ng kawalanghiyaan. Hindi lang yan ang magiging demanda sa mga pamilyang yan ni Duterte. Pati yung mga nawawalang pera ng Pilipinas, dapat hinahabol. Okay, salamat mga kapatid. See you na lang bukas. Meron kaming live ng PMPJR. Thank you.